Mga ka-Express, isang napakalaking balita ang yumanig sa mundo ng Southeast Asian basketball kamakailan. Isang balitang nagbigay ng panibagong hamon hindi lang sa ating Gilas Pilipinas, kundi pati na rin sa ilang powerhouse countries ng rehiyon tulad ng Cambodia. Sa unang tingin, parang siguradong sigurado na tayong muli ang hahakot ng ginto sa darating na SEA Games sa Thailand. Pero sa likod ng mga headlines at viral memes, may mas malalim na kwento. Isang kwentong puno ng twist, kontrobersya at diskarte. Simula pa lang, may problema na. Habang papalapit ang 33rd Southeast Asian Games, isang malaking balakid ang bumungad sa Gilas Pilipinas. Ang dating inaasahan nating lineup na kinabibilangan ng mga NBA caliber at PBA stars ay maaring hindi makalaro. At bakit? Dahil sa bagong regulation na ipapatupad ng Thailand SEA Games Organizing Committee, FIBA eligibility rules ang susundin. So sa madaling salita, hindi na sapat ang magkaroon lang ng passport para makalaro bilang local player. Kailangan na ngayong makakuha ng passport bago mag 16 years old ang isang half-breed player para siya maituring na local sa ilalim ng FIBA standards. At higit pa rito, iisa na lang ang pwedeng naturalized player kada team. Kung inaakala natin problema lang ito ng Gilas, teka lang, mas malaki ang gulo ngayon sa Cambodia. Cambodia ang powerhouse na nabigla. Matatandaan natin kung paanong halos buong lineup ng Cambodia nung nakaraang SEA Games ay binuo ng mga naturalized players, mga imported talents, na hindi naman talaga lumaki o nanirahan sa Cambodia. Sa edisyong iyon, muntik na nilang maagaw sa atin ang korona, pero ngayong FIBA rules ang ipapatupad, mahigit kalahati ng kanilang koponan ay hindi na eligible. Yes, hindi na sila pwedeng mag-field ng tatlo o apat na imports tulad noon. Isa na lang ang pwedeng ituring na naturalized. Ibig sabihin, mawawala ang kanilang competitive advantage. Kung dati parang Team USA sa Southeast Asia ang Cambodia, dahil sa dami ng kanilang imports, ngayon ay para silang na-strip sa superpowers. Kaya kung sabihin dehado sila ngayon, understatement pa yan. Pero teka, paano naman ang Pilipinas? Well, aminado si SBP Executive Director Erica Dy na malaking hamon ito sa kanila. Dahil nga hindi FIBA window ang SEA Games, Maraming core players ng Gilas na nasa Japan at Korea ay hindi available. Ang mga tulad nina Dwight Ramos, Rhenz Abando at Carl Tamayo na naging susi sa mga nakaraang kampanya ng Gilas ay malabong makapaglaro. Dagdag pa dyan, ang limitasyon sa naturalized players. Sa Asian Games at nakaraang SEA Games, nagsama sina Justin Brownlee at Ange Kouame sa team, bagamat parehong naturalized ayon sa FIBA standards. Pero sa panibagong regulasyon, isa lang ang pwedeng isama sa roster. So kailangan ng pumili ang SBP kung si Justin Brownlee ba o si Ange Kouame ang isasama ng team. Mas lumalalim pa ang problema kung iisipin natin ang mga tulad nina Christian Standhardinger o Chris Ross. Kahit matagal na silang naglalaro sa FIBA at may Philippine passport, hindi pa rin sila pasado sa FIBA bilang local players dahil sa eligibility cut-off. So ibig sabihin, kahit sa puso at damdamin ay Pinoy sila, hindi sila makakalaro bilang locals. At lalong tumitindi ang pressure sa SBP. Ayon kay Dy, "We have been discussing it a lot. We have no concrete plans yet because there are a lot of suggestions." So tila ba nagkakagulo pa ang SBP sa pagpili ng magiging core ng Gilas para sa SEA Games? Isa itong chess match ng strategy kung saan bawat galaw ay kailangang pag-isipang mabuti. Well, hindi sapat na kilala at sikat, kailangan ay eligible, committed at available. Pero ito ang twist, mga ka-express, kung sa papel ay marami tayong limitasyon, sa puso ng mga players, hindi matatawaran ang galing at tapang. Kahit na hindi makalaro ang mga nasa Japan o Korea, marami pa rin tayong PBA talents na maaring isabak. Naroon sina Sergio Perez, Calvin Oftana, Jamie Malonzo at marami pang iba na may winning mentality at team first attitude. At bukod pa rito, may mga batang players na ready nang sumabak sa international stage. Isa na marahil sa pinakamagandang gawin ng SBP ay maghalo ng veterans at young bloods para makabuo ng isang balanced team na handang sumagupa sa kahit sinong kalaban. At kung si Justin Brownlee ang pipiliin, abay hindi lang natin makukuha ang isang scorer, makukuha natin ang leader, ang inspirasyon, ang puso ng Gilas. Cambodia's downfall, Philippines' golden chance. Kung tutuusin, ito na marahil ang pinakamalinaw na pagkakataon ng Pilipinas para i-reassert ang ating dominance sa Southeast Asia.
Matagal tayo naghari, pero noong 2022 sa Hanoi at 2023 sa Cambodia, muntik na tayong masilat. Ang problema nga lang, hindi ito dahil mahina ang Gilas, kundi dahil hindi patas ang laban noon. Pinayagan ng Cambodia na mag-field ng multiple imports habang tayo ay limitado sa isa o dalawa. Ngayon, tabla na ang laban. Lahat ng bansa ay sumusunod sa iisang standard, walang shortcut, walang loophole, lahat kailangan dumaan sa FIBA rules. At dito makikita kung sino talaga ang may basketball culture at grassroots system. So ano ang dapat abangan, mga ka-Express? Sa susunod na mga buwan, asahan nating maglalabas ng official lineup ang SBP. Doon pa lang malalaman kung sino ang magiging captain ng Gilas at kung sino ang pipiliin. Si Ange Kouame ba na natural shot blocker and rebounder? O si Justin Brownlee na may killer instinct at clutch gene? Magtatayo rin ang SBP ng mga tune-up games para makita kung sino ang tunay na handang magbigay ng karangalan sa bansa. Pero higit sa lahat, aasahan nating babangon ang Gilas hindi lang para manalo, kundi para muling ipakita na ang Pilipinas ay tunay na tahanan ng basketball sa Southeast Asia. At mga ka-Express, huwag bibitaw sa pagbabantay ng bawat update dahil ang bawat galaw ng SBP, bawat desisyon sa lineup, at bawat training camp ay magiging crucial para sa ating kampanya. Kaya abangan, suportahan, at patuloy na ipagdasal ang ating national team dahil sa likod ng bawat dunk, assist at buzzer beater ay isang bayan na nagsisigaw ng puso. At ito ang Express Info, kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. And don't forget to like, share this video, and subscribe now.